Yo, what's up mga buddy? Ngayong araw nga pala ay i-share ko sa inyo yung ginawa kong duyan. So yung duyan na to mga buddy, no, ay gawa lamang sa takip ng electric fan. May sira kasi kaming electric fan sa bahay, kaya ginawa ko na lang ng duyan. Bali ito rin pala yung ginawa ko sa loob ng aking bahay kubo. Bali inilipat ko lang dito sa labas kasi mas masarap maglaro dito sa labas at mahangin. Bali inilipat ko dito sa labas nung dumating si Mia. At dahil bata pa si Mia, gustong gusto niya maglaro. At ito din yung libangan ko dito sa bahay kubo pag wala akong ginagawa. Nakakatuwa kasi silang tignan pag naglalaro. Kahit yung tipong nag-iisa ka lang dito ay tumatawa ka pa rin dahil sa kanila. At pag nakikita mo silang naglalaro ay nakakawala talaga ng stress. At dito mga buddy, no, dati takot na takot sumakay si Tisoy dito. Pero ngayon ay tuwang-tuwa na siya. Pag inilagay mo siya dito ay parang ayaw niya nang umalis. At gustong gusto niya na dito magduyan.
Chuk, chuk, chuk. Chuk, chuk, chuk. <laughs> Ayos, Tisoy, ah. Buti ka pa, gustong gusto mo magduyan dyan. Oh. Oh. Galing ah. Nami ila duyan nga duwa ba, oh. Sus. Grabe ning mga tigulang ni ba, no, kay gaduyan gyapon ba, no? Oh. Nami ila duyan ay, oh. Oh. Nami ila duyan ba, oh. Bisan tigulang na gaduyan gyapon. <laughs> Ay nako. Bugs. Gaduyan gyapon ang mga tigulang, oh. Nami ila kapot-kapot dira ba, oh. Nami ila kupkupanay ba? Nami ila kupkupanay ba, oh. <laughs> Nami ila kupkupanay sa duyan ay, oh. Grabe ba, oh. Tawhay-tawhay ang ila nga kanabuhi diri, oh. Tawhay kaayo si Tisoy kag si Pogi ba, oh. Nami ila duyan-duyan duwa ay, oh. <laughs> Ready? One, two, three. Nami ila duyan nga duwa ba, oh. Bisan kusog-kusog ang duyan ay, oh. Nami gyapon ila plastar ba, oh. Grabe ba? Ti, duyanan ta liwat be, kusog-kusog be. Grabe ay, oh. <laughs> Tawhay kaayo ang ila plastar, oh. Sus. Daw mga bata ba? Daw mga bata lang gyapon ay, oh. Sige duyan, oh. Grabe ba, oh. Way sila nahadlok, bisan malupad ang ila duyan, oh. <laughs> Ay, kapoy man sige duyan sa inyo ba, no? Oh. Grabe, nag-enjoy sa ila duyan ba, oh. Grabe ba? Bisan malupad ila duyan ay, oh.